Iginiit nina John at Bullet Jalosjos na ang Eat Bulaga na longest running noontime show ng bansa ay financially stable at ganun din ang Tape Incorporated na pagmamayari nilang kumpanya na nagpuproduce nito. Pero hindi raw lahat ay nasa maayos na kalagayan pag-amin ng magkapatid. May mga natuklasan daw kasi silang mga questionableng gastusin na kinakailangan nilang paimbestigahan. Ito raw ang isa sa pangunahing dahilan kung kaya't naging aktibo na sila bilang board members ng TAPE matapos ang maraming taon na hindi nangingialam sa pamamalakad ng Eat Bulaga.
So, ando po, financially stable po ang Eat Bulaga, ang TAPE. Financially stable. Ang hindi po stable, medyo na ano kami, natatakot kami, ang expenditure.
Yun po yung punot dulo eh.
Oo. Medyo meron kami nakita doon sa, kasi I was the chairman before I became the president. So, reports ang pupunta sa akin, monthly and annually. So, may nakita na kami discrepancy. Bakit ganito? Pera, ito, ito, ito.
Can you be more specific?
It's in the auditors, kasi nagpa-audit na po kami.
Ayon kay Bullet, yun daw talaga ang punot dulo kung bakit biglang nanghimasok na ang magkakapatid sa pamamalakad sa Eat Bulaga. Sabi ni Jon Jon, siya ang nakakatanggap ng mga reports buwan-buwan at maging yung annually. At dito nga sila nakita ng mga discrepancy. Kabilang sa sinasabing discrepancy ay ang 15 million cash advance ng isang taga Eat Bulaga di umano na ayaw pang pangalanan ng magkapatid na Jalosjos dahil kasalukuyang hindi pa raw tapos ang audit. Ang cash advance daw na ito ay chinarge ng taga Eat Bulaga sa kanyang early o advance retirement kahit na hindi pa naman daw ito magre-retire. Yung 15 million pesos pinakamaliit pa raw yun. Ibig sabihin mas malaki pa ang nakuha ng iba mula sa kaha ng TAPE. Ayon kay Bullet, ang binabanggit na 15 million pesos ay kinuha lang daw sa isang bagsakan. Kaya mula noon, dito na raw sila nagsimulang mag-imbestiga tungkol sa mga natuklasan. Ayon kay Bullet, bakit ka raw mag-a-advance para sa iyong retirement samantalang hindi ka pa naman magre-retire at masyadong napakalaki raw ng halagang yun. Kaya kinakailangan na daw talaga nilang manghimasok para ikorek itong nakikitang discrepancy. Gayunpaman, tumanggi si Jon Jon na pangalanan ng mga tinutukoy nila dahil posible raw na masampahan nilang mga ito ng kaso. Sa kanilang sistema, ang presidente ng TAPE dapat ang pumipirma at nag-a-approve ng mga cash advances at allowances, which is si Mr. Tony Tuviera na CEO at president mula 1981 hanggang 2022. Pero wala ni isang nakita si Jon Jon na approval mula sa president. Kumbaga, puro voucher lang. Kaya dito na sila nagdesisyong kumuha ng external auditor at inaasahang matatapos ang report ng audit sa susunod na buwan, July 2023. At dito pa lang nila malalaman ang detalye ng mga questionable na lumalabas na pera.
Sinagot din ng magkapatid na Jalosjos ang aligasyon ni Tito Sotto na ang malaking bahagi ng kita ng Eat Bulaga at tape ang napupunta sa kanilang ama na si Romeo Jalosjos Sr. Ayon sa magkapatid, natural lang naman ito dahil 75% ang share ng kanilang ama sa kumpanya. Natural lang naman daw sa sharing na may mapupunta talaga sa kanyang ama at may mapupunta rin naman na para kay Mr. Tony. Kaya kinakailangan daw talaga nilang magsagawa ng audit para magkaalaman kung sino ba talaga ang nagwi-withdraw ng mas malaki at magkano ang wini-withdraw ng bawat isa. Patungkol naman daw sa binanggit ni Tito Sotto na may nawawala raw na 400 million pesos na kita noong taong 2022 na panahon ng eleksyon at panahon ng political ads. Ang sagot ni Jon Jon dito na kung totoo talaga na nawawala yun, edi mas maganda dahil makikita na yun sa audit. Tsaka kung nawawala daw talaga yun, edi natural lang na mawawalan din talaga sila ng pambayad sa kanila. Ayon pa kay Jon Jon na ang kanilang ama na chairman at may-ari ng kumpanya ay hindi na kailangan pang magpaalam sa kung sino man kung gusto nitong mag-withdraw. Kumbaga dalawa lang daw silang nag-uusap tungkol sa partiyan at ito'y sina Mr. Tuviera at ang kanilang ama na si Romeo Jalosjos. Bukod doon, ang balik naman na tanong ni Jon Jon kay Tito Sotto, papaano niya naman nalaman na may nawawala by the way at sino naman daw ang nagsabi sa kanya? Ayon naman kay Bullet, tila lumalampas na raw si Tito Sotto sa papel nito bilang host ng program. Lalo pat ito raw ang madalas magbanggit na iba ang production at iba ang management o producer na dapat hindi raw pinapakialaman ng producer ang production. Ayon pa kay Bullet, kung tutusin wala naman daw talagang authority si Tito Sotto na magsalita patungkol sa pinansyal ng kumpanya dahil hindi naman daw sila kabilang sa board. Sabi pa ni Bullet, kumbaga silang magkakapatid ng board at siya ang chief finance officer ng kumpanya, so sana lang daw siya ang tinatanong pag-usapang pinansyal ng company. Bukod doon, private company sila at kumpanya daw nila ito at hindi raw ito senado ng kaperahan ay galing sa kaban ng bayan o whatever. Kaya sila pwede daw nilang gawin kung anong gusto nilang gawin basta may approval ng board, partikular sa kanilang pinansyal dahil nga kumpanya nga raw nila ito. Kaya nga hindi raw talaga nila maintindihan kung saan ang pinanggagalingan ng lahat ng mga sinasabi ni Tito Sen. Gusto rin daw ipaalam ni na John at Bullet kay Tito Sen at sa publiko ang naging ambag ng kanilang ama sa pagpapatuloy ng Eat Bulaga nitong mga nakalipas na taon, lalo na raw nung mga panahong lugmok ang programa sa kita at sa ratings. Ayon pa kay Bullet, hindi raw nalalaman ni Tito Sotto kung ano ang ginawa ng kanilang ama bilang chairman nung panahong yun na kinailangan niya magpaluwal ng pera hindi lang para sa kanilang mga talents, kundi para sa halos 300 na empleyado na meron sila. Kumbaga yung mga simpleng cameraman, yung mga lineman, yung mga writers, tsaka directors, sino ba raw magpapasweldo sa kanila sa panahong bagsak na bagsak ang kita at ratings ng programa? Siyempre ang producer o yung financer kinakailangan uli na mag-reinvest ng panibagong kapital, sabi pa ni Bullet.
Dagdag pa niya, naglabas uli raw ng kapital ang kumpanya para lang mabuhay yung show. Kaya nga tingin daw nila swerte pa rin daw ang Eat Bulaga dahil kahit papaano medyo may mga nagkiklik pa ng mga ilang segments. Eh marahil kaya hindi raw alam ni Tito Sotto at ng ibang host ang mga ginagawa ng mga Jalosjos ay dahil si Mr. Tuviera lamang daw ang nakakausap ng mga ito. Kumbaga ito na raw kasi ang sistemang nakasanayan na nilang lahat sa Eat Bulaga sa mahabang panahon at tanging si Mr. Tuviera lamang ang humaharap at kumakausap sa mga host at production staff ng Eat Bulaga. Habang si Mr. Tuviera pa rin naman ang humaharap at kumakausap sa kanilang ama na chairman upang kunin ang mga katanungan at mensahe nito para sa mga bumubuo ng Eat Bulaga. Sa madaling salita, walang personal na ugnayan ng mga Jalosjos sa mga tao ng noontime show. Ikinuwento pa ni Jon Jon na may tatlong matitinding panahon daw na halos walang kita ang Eat Bulaga. Tapos sobrang baba raw talaga ng ratings. Ito raw ay nung panahong bago mag-pandemic. Medyo lugi pero hindi naman daw sobra. Hindi nga lang daw talaga siya kaparehas ng kita sa mga nagdaang taon. Pero hindi naman daw sa puntong totally zero o negative. Talagang bumabagsak lang daw yung kita dahil sa popularity ng It's Showtime. Dagdag pa ni Jon Jon na kapag nagkakaproblema noon, lalo na't hindi naman daw sa lahat ng pagkakataon ay mataas ang kanilang rating at sales nila, eh burden daw talaga ng board na magpaluwal ng pera. At ang nagpapaluwal daw noon ay ang kanilang ama as chairman. Nasa naganap na negosasyon nila TVJ, tila nakalimot daw ang mga ito.